Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tuloy-tuloy ang modernisasyon at pagpapalakas sa kakayahan ng Philippine Coast Guard. Sa anibersaryo ng PCG, kinilala rin ng Pangulo ang kanilang malaking gampanin sa pagprotekta sa ating soberanya. Si Alan Francisco sa report.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ambag ng Philippine Coast Guard sa pagtataguyod ng soberanya, karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas. Sinabi yan ni Pangulong Marcos nang pangunahan niya ang 122nd PCG Founding Anniversary sa Port Area sa Manila. Ayon sa Pangulo, tinitiyak din ng PCG na ang mga mangingisda at karapatan sa pangingisda ay nirerespeto at kinikilala sa maritime areas ng bansa. Kasama na rin dyan ang pangangalaga ng PCG sa marine environment.
All these efforts by the Philippine Coast Guard, while spearheading our marine environment protection and conservation efforts and ensuring the safety and welfare of all those who ply our waters, are deeply appreciated.
Sa ambush interview naman sa Pangulo, sinabi niyang tuloy-tuloy ang pag-upgrade ng mga kagamitan at kakayahan ng PCG.
Nag-increase ang ating capability para makapag-defend sa sovereign maritime territory ng Pilipinas. So we are continuing with the upgrading of the equipment and the training and the capabilities of all our people, especially the Coast Guard. Not only because they are on the front line in the problems now that we're facing in the West Philippine Sea, but also because of the very important function that they play when it comes to search and rescue, when it comes to maritime incidents, when it comes to even disaster assistance.
Mapalad din aniya ang Pilipinas dahil marami itong mga kaibigang bansa na tumutulong sa pagpapaganda ng PCG. Samantala, nariyan din ang PCG tuwing may kalamidad at nakabantay para labanan ang pagpasok ng mga smuggled goods sa bansa.
Despite all the challenges, the Coast Guard has unwaveringly answered the call of duty. For all of these and for more, I thank you. As we embark on a new chapter, I enjoin all of you to continue to work closely with other concerned agencies.
Tiniyak din ni President Marcos na nakaagapay lang ang gobyerno upang suportahan ang PCG sa pagpapabuti ng kanilang kakayahan at sa modernisasyon.
Your integrity, your discipline, and professionalism in the performance of your mandate have helped us further our collective vision of a stronger, more harmonious, and more resilient Philippines.
Kasabay naman nito ang pagkilala ng PCG sa mga natatangi nilang mga gawa na ang ilan nga ay nagbuwis pa ng buhay sa pagtupad ng kanilang tungkulin sa bayan. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.